Ito pala yun, oh. Oh, ayan, oh. Hindi magkakasabwat.
Ayan.
Magkakasabwat yun mga yun. Talagang ano, gawain nila yun. Meron na, dumaan na, mamaya. Ano, magkasama yan sila. Pati yung itong mga lumapit doon sa kila, ano, kila James na bahay. Ano yan eh, kasama nga, spy.
Ano to? Yan. Sa ito.
Ito yung dalawang to, ayan oh, ayan oh. Titingin-tingin na paligid din eh, oh. Pag alis nung nakabike, sumabay yan eh. Dalawang yan.
Malay mo kataan din.
Yung kila James, oh. Babalik na yun ulit. Sinurvey mo na, dalawang balikan pala. Yung pangatlong balik niya, yun na yun. Hmm, yan na siya, oh. Nanginig kamay ko. Babalik na. Babalik na yan. Ano? Ano talaga, dayo lang yan sila. Yan. Hmm, di ba? Hmm. Tapos ito mo. Sabay biglang alis na yung dalawa. Hmm. Di ba? Organize.